Sinibad mga ka-vlogger habang binibira natin. Nasa 30 di pa na lang siguro lalim. Hinabol. Ano yung sunod?
Mga isda. Salmon. Salmon, klase-klase mga.
30.
Ay.
30 di pa na lang ito ba?
Yan.
Oo.
Bagira mo.
Oo.
Ay! Imo araw.
Nagangad mga ka-vlogger sa Chicago. Oo. Oo. Magkasinlaki yan. Yung Chicago na yan. Oo, malayo na siya. Swerte. Tira na nagagmayanay.
Ito.
May LC yan. May LC yan. Wah, kay may LC yan. Oh.
Okay, okay. Takbo, takbo!
Alis dyan. Hello.
Oh. Oh. Oh, gihimo man yung pulunan. Banata mo gagmay na. Oh. Ah. Oh.
May nga.
Kasos.
Puno. Wala tubig man.
Meron yan.
Ah, meron.
Tubig.
Nagbawas lang.
Sa size ka galing na oh.
Okay, bante.
Oh.
Size. Sino kasama mo doon?
Si ano? Huli na yan.
Bante, bante.
Sige.
Si
Sadam? Sadam?
Sadam?
Saddam.
Nagsulo ka lang pala pagpunta rin kanina?
Sige.
Ano na, sulo pa.
Sige.
Nakita mo kagad.
Oo, dilim pa.
Eh, doon, doon.
Isa.
Doon. Ay, hindi ka na pala na malaki dito?
Hindi na.
Doon lang yan.
Oh.
May laman pala yung size na yun. Okay, pa doon.
Ay, wala ni pa rin ano. Kana.
Walang pala yung pitan.
May gunitan.
Halo, ano? Tanggalan na lang natin ng kuwan. Yung maliliit, tanggalan ng tungol. So, ibukod kaya natin yung maliliit doon sa kabila.
Pwede man.
Para hindi nadidigpit yan.
Huwag ihalo doon sa bariles.
Ha?
Huwag ihalo dyan.
Doon sa kabilang fiber natin lagay.
Oo.
Ilan na yung ano? Huli dito.
Kaso lang ang iba hindi naman nagpumaliit.
Ha? Uy, sayang.
Ganda sana kung lahat nagpumaliit. Ibukod mo yung malalaki. Ibukod mo yung malalaki para di malano. Yung maliliit, ibukod mo. Tatanggalan natin. Pangdayop.
Ito, dito yan.
Oh, yan. Mga bangko, itanggalan ng tungol.
Karga nga, kinarga. <laughs> Bahala kayo dyan.
Malamig ka?
Huli.
Kung foam na kanya, di wala na lamig yan.
Ay.
Meron din.
Dami yan, 200 kilos yan.
Nakaabot ka doon sa madilim-dilim pa?
Ah.
Grabe
Madaling makita yung kuya na yan, malaki yun.
Mataas naman.
Sa amin na yan dito mga private, binuntog nila yan dito sa amin. Dalawa yan. Yung wala pagkahulog nito na, hindi pa nila nariyan ito.
Ito.
Oh, tinawag ko ito dati, hindi pa nila pinuntahan, nalayuan. Ngayon, pag ganito ang isda ng mga pirit, hindi rin pwede
Laki na yan.
Ari na yata.
ito.
Ha?
Hindi rin pwede ariyahan ito pag ganitong isda. Maganda magpariya dito, mga tulingan talaga ang karamihan. Hindi man nahuli sa lambat ang ganito.
Lalim pala.
200 kilos yan.
<laughs> Ayaw bumili sa damay, namamataw.
Nakahuli siya.
Ha? Wala pa.
Nakahuli sa pat.
Karaw na o ano niya? Sa pataw.
Kain dito sa paano? Lupin. Mahigit 10 na yata huli namin. Sa kajunyoran.
Oh, ah, mabigat.
Lupin tinanggala ito wala.
Okay.
<laughs>
Ano pa din yan?
Ah.
Sayang din ito. Baka biglang magsama na naman ang panahon ay.
Oo nga, yun lang inaano ay. Ayaw man nilang bumalik. Ba, tirahin ko lang ito.
Panalo na lahat.
Hindi pa napupunta na yung iba.
Banate.
Aba, sayang. Wala pati akong pain. Hindi mamaya lang mag ano.
<laughs> Kaya pala.
<laughs> Wala akong pain ha. Hindi, magtirahin ko muna ang maliliit.
Kaya pala. May dahilan.
Ba, sayang din to ano. Mil.
May dahilan pala.
As din yung mga ganito, Mil.
Oo. Yan.
Isa pa, Mil. Kung anong alin dyan, nada. Kunin na yung maliliit. Salmon, nangangain din. Buanga mo salmon na.
Takaw yan unang dating.
Oh. Malapit lang din yung Irish na ano, 02. 3 milya.
Sinibad mga ka-vlogger habang binibira natin. Nasa 30 di pa na lang siguro ang lalim. Hinabol. Tsaka suot ko lang ng camera sa ulo at linapag ko dyan.
Big eye siguro ni. Big eye na. Bentihan.
Ah!
Ano siya? Ano pa sila?
Ah, lulot na.
Buntag wala na. Eh.
Sabi, kaya ko. Mura ko lang bari. Sabi ko na yan.
Sapay na.
Wala na. Tanggal na.
Na may sapay.
Sapay-sapay. Pero wait. Wala, ruli daw. Wala, full. Wala, full.
Padlas ah.
Atlas na full.
Luay na pati ni.
Tanggal.
Junioran.
Ha?
Ay!
Duran.
Sumilip, pre ba?
Ay, naabot! Ayaw ka abot!
Ay.
Ay, naabot! Ayaw ka abot!
Uy! Oh.
Kaya pa tayo. Ano yung sunod?
Mga isda. Salmon. Salmon, klase-klase mga.
30.
Ay.
30 di pa na lang ito ba?
Yan.
Oo.
Bagira mo.
Oo.
Ay! Imuang tao! Bunalikol. Bunalikol. Wa pa gani. Bunalikol. Wa pa lagi.
Salamat, Kol.
Oh.
Oh.
No, sorry.
Aksyon palag. Palag-palag ka ha.
Ay.
Sabi ko na eh. Nabigay. Kinasulbong nagaan.
Ya pala ay.
Kala ko tulingan. Ipunggan. Iba naman ang doot.
Babad yun, babad.
Kabaliktaran man dun sa ulin. Malalim.
Ayan. 110.
Dito. 30 man dito. 30.
Kaya, nila na nga yun kanya.
<laughs> 30. Gibira ko na. Kaon man. Malalim ang kanila.
Nagangad mga ka-vlogger sa Chicago. Oo. Saan na? Mahigit na sampa pa natin yung isda. Di na nasabit yung talim mo. Pag gangad, ganyan na siya. Malayo ng talim mo. Kita ko sa inyo mga ka-vloggers yung hindi gangad. Ito. Ayan o. Malayo na diferensya niya. Oh. Magkasinlaki yan. Yung Chicago na yan. Oh, malayo na siya. Nasa taas na oh. Itong hindi gangad oh. Sabit siya oh, sabit. Nasabit yung talim. Ito. Hindi na. Oh, laki na ng luwag. Oh. Hindi na pwede ito gamitin. Pag sinibad pa ito, wala na, matatanggal na. Maunat na ito. Yung una natin kasing pasibad kanina umaga ay napigilan ko. Akala ko bluefin tuna lang. Bluefin tuna. Ano pala yung pasok pala yung na tuna. Palitan na natin to. Hindi na pwede ito gamitin. Oh. Malakas kasi yung big eye. Hindi kagaya ng ano yan, tunay. Mas malakas yan. Marami tayo ditong ano, reserba. Ayan o. Reserba natin. Diyan lang natin ilagay yan. Huwag natin itapon.
Ay, 1, 2, 1, 2.
Ganito lang pagtali niya mga ka-vlogger. So, simple lang. Pagtali ng yan. Yan. Bali tatlo. Tatlong ganyan. Tapos yan o. Suot dito. Ayan o. Yun sa mga bagong viewers natin. At sa mga hindi maglalaot. Pero sa mga maglalaot na pamiwasan, alam na alam nitong tali na ito. Ano? Ganyan ang tali. Hindi na hiplos yan. Ang kalaban na yan ay putok.
Yun. Tapos ang natin pain, hilab na ano, galunggong sa Tagalog, sa Surigao, budloy. Lami kilawon, lami paksiwon, lami sugbahon. Ganyan lang din ang paghilab, oh. Ayan. Kanina ganito din ang pain natin doon sa nahuli natin tuna kanina umaga. Ito na. Padaraw. May natin pasok yun. Ito ang ata. Ata ito ng sa ano, ata ito ng hindi na sa kulambutan. At madalang na kasi yun. Mahal pati. Sa ano na ito? Talipapa, yung malalaking pusit. Galing Masbate. In-order ni Kapitan doon sa amin, sa Masbate. Kay Pinsan Dungoy. Shout out pala kay Pinsan Dungoy. Kay Miguel Grutas Jr. May channel din siya sa Facebook. Nag-upload siya. Ang mga content niya yung panghuhuli ng ano, ganito, yung pusit na malalaki. Yan. Sabay ito. Kailangan maraming padaraw. Pero yung pasibad natin ngayon, binibira ko na yung pataas. Sinibad. Nasa 30 di pa nalaang yun. Hinabol. Yung mga pasibad doon sa huli, malalim. 130 daw. 130 di pa. Area din tayo ng ganon. Yun. Big inserte.
Ang laki nito ay ano, 90 na Pioneer. Tapos itong panintro galing doon sa Biwas papunta sa Sibol, 10 di pa. Tapos 10 di pa din papunta dito sa Lagdong. Ano yun panintro, 120 ang laki nun na strong. Tapos itong atin long line, ano na ito, 120 na dolphin. Si Badin, no? Kay Orlan nagbibirada, tapos si yung bago namin kasama si Ramil. Nyura no? Nyuran? Big eye? Big eye? Big eye yung kay Orlan. Tapos nagbibirada dito si ano.
Bigay din.
Big eye din siguro yan. Kay Ramil. Big eye din. Ah, mga big eye. Takaw yan. Mga big eye. Murag pabuya naman eh. Mag-aksyon na pabuya. Mga ka-vlogger. Okay, duot. Sinibad. Oh, 130. Sige. Tuloy mo. Nang malalaman.
Taon?
Kaon.
Ya. Sabay.
Sapay? Sapay nga no. Oh. Na siguro karaw.
Na, nilimi na siguro isda na.
Oh. Naisda.
Nilimi nga. Daw.
Ang kauna po siguro gibira ko. Wala man ni kanina. Gaan man eh.
Pulbo na to pre.
Ha?
Pulbo to, nilimi sa kong bayan oh.
Gulpi po sulbungan na. Di din naman nasa 50 ako naka. Anong bugat?
Limi na akong bayan. Oo, buti.
Lupin. Agoy, abot pa gyud. Tulingan.
Eh, ikaw lang kagbuang oh.
Lupin.
Uy, Nicole, wala sabi Nicole?
Yan yung ating isa oh. Ang huli natin kanina. Silong natin muna dyan.
Uy,
Ikaw?